Grabe ang haba nito, no? Hanggang talaga dun sa ano. Oo nga, ang daming upuan, no?
At least hindi na sila ma maaanuhan.
Hindi na mainitan.
Oo.
Isa din siguro sa purpose yan.
Maaga nga daw kami. Siguro
Ito na yan mga kamister, yung ano, yung ipamimigay bukas. Ito yung pinaka stage. <laughs> Yan, ah, uh, Lungsod ng Maynila, Kalinga sa Maynila. Pulong-pulong sa pagtulong. Ayan po yung nakalagay. Tapos dito pipila bukas yung mga magki-claim. Actually mayroon ng pinamimigay yung uh, City Hall para sa mga members ng uh, head of the family. So mayroon ipamimigay ng mga bigas tulad ng nakita nyo kanina. Hindi pa nalagyan tong mga ilaw kasi bukas pa naman yung ano. Pero as you can see mga kamister ko, ayan, uh, hindi po sila maiinitan bukas. Yung mga tawag dito, yung pipila dito sa event na ito bukas ni Mayor Honey Lacuna. So nandito siya bukas para uh, mag-visit dito sa Bacood, ano. Ayan, makita ninyo dito mga kamister kung ano pa yung mga ano, yung mga department na pwedeng makita dito bukas o makatulong sa atin. Tulad ng ano ano ng birth certificate, ayan, marriage contract, at uh, death certificate, uh, job fair, ayan, uh, lahat libreng gamot, andito rin bukas. Ah, ipakita natin doon mga kamister yung ano, yung pinakabungad nito. Ito yung pinakabungad dito mga kamister, no. Ayan, ah, dito sa may puno ng mangga. Ito po yung mga service na matutunghayan dito bukas mga kamister ko. Ayan, hindi lang natin kasi siya mapakita sa inyo kasi gawa ng may sasakyan. So dapat mapakita natin sa inyo lahat dito yung mga service nila bukas. Ayan, mayroon dyan uh, Civil Registry Office. Uh, kasama dyan yung tulad ng binanggit ko kanina, yung mga application for uh, birth certificate, no, marriage contract. Lahat po i-guide po tayo dito bukas sa service nitong ano, event. Tapos yung Department of Public Service. Uh, dito rin yung mga Ah, tawag dito, ah, anti-rabies, vaccination for dogs at uh, cats, yan. Tapos sa lalim dyan may job fair, ah, employment service office. So dito sa may bandang kabila, hindi natin mapakita sa inyo mga kamister, pero mayroon doon sa taas nakikita ko, no, ah, libreng ah, konsultasyon, libreng gamot, ah, A C G, yung papatingin ng blood. Ayan. Ano pa, ah, PhilHealth, ayan. So dito bukas, pwede, pwede na ma-assist, no, dito sa ano, sa, ay, meron pala dito yung ano, yung Cedula payments for the following, sabi dito, application of certified true copies of uh, birth certificate and marriage certificate, application for police clearance, uh, retrieval of driver license, application for parking permits. So yan, bukas. At bukod dyan ay mamimigay po yung ang City Hall nga ano ni Manila Honey Lona Lacuna ng mga bigas para sa buong pamilya, no. Ayan, hindi natin mapakita to mga kamister ko kung ano, pero mamaya pakita natin ang kabuuan nito. Ayo, yun mga kamister, hindi pa rin natin siya mapakita sa inyo gawa ng nandito pa nga rin yung truck, ano. Ayan. So bukas na lang natin mapakita ng kabuuan nito mga kamister ko, yung uh, yung sa tarpaulin, no. Yan yung po yung service na ibibigay ng Manila City Hall dito sa anim na ano na barangay. So abangan niyo yan mga mister ko. Ah, job fair sa lahat ng gustong makahanap ng trabaho, pwede dito bukas.